Hi guys, usap-usapang itong nagdaang araw ang destabilisasyon daw sa hanay ng mga retiradong general ng Hukbong Sandataang Pilipinas laban sa gobyerno ni PBBM. Dahil daw sa unang-unang reforma ng Kongreso sa kanilang monthly pension na kanilang tinututulan na apektado ang naglalakihang pensyon ng mga retiradong general, retiradong kolonel ng Armed Forces of the Philippines at ang ng Philippine National Police. Sinabi din ito ni General Chief of Staff General Brawner na totoo na may mga retiradong general at kolonel ang nanghihikayat sa pagkakaroon daw ng kudeta, at kinalaunan ay binawi ni General Brawner ang sinabi niya sa isang speech na misquoted lang daw siya. Ito kasing mga sinasabi nga ng netizen, mga lolong general na na nag-aalaga na lang daw ng kanilang mga apo ay nagtataasan ng kanilang monthly pension na nagkakahalagang 100,000 pataas. Ito namang reforma ng Kongreso ay masyadong tatama daw kanilang mga pensyon. Kaya ang hamon nga ng ilang netizen na total, marami kayong mista na isa ng congressman at isa ng senador. Kayo daw po ang tumindig para sa taong bayan, lalo na si Juan Pasan Cruz, na sabihin ninyo on national TV na walang nilalabas na resibo ang isang mang kongresista, isang mang senador sa kanilang naglalakihang budget taon-taon. Pati rin ang mga oposisyon na kinabibilangan ng Makabayan Bloc, Bayan Muna, Gabriela, Kabataan Party List ay nakikinabang din sa legalized corruption na nangyayari sa ating bayan at masyadong pasakit na sa mga naghihirap na katulad ni Juan Pasan Cruz na walang humpay ang pagtaas ng bilihin, serbisyo. Kayo daw po ang mga general na retirado ang gumabay at sa publiko, lalo na sa mga TV news, sa mga mainstream media, na sabihin ninyo ang inyong nalalaman na walang resibo ang mga <laughs> kongresista at senador sa kanilang naglalakihang budget. Panahon na daw po na ipagbigay alam sa taong bayan na ang ginagawa ng mga mistanyong kongresista, senador. Eh, lalo na ngayon na ika-cut daw ang mga pensyon ninyo, kaya nagkakaroon daw ng bulong-bulungan na magkakaroon ng kudeta.
Eh sana naman merong tumayo sa hanay ng mga retiradong opisyal, particularly ang mga general, na sabihin sa national TV na ito ang ginagawa ng mga kongresista, senador, nang nagsasabi lang <laughs> wala talagang resibo. Ano lang ang nangyayari, liquidation based certification, pero walang liquidation with receipt. So, ayan ang hamon ng mga netizen, lalo na sa social media. Total eh, nagpaplano kayo laban sa pamahalaan ni PBBM eh, you might as well to speak up para malaman na nakakarami. Kasi nga, kung magkakaroon lang ng kudeta na mapabor lang sa inyo, sino ba ang kawawa? Yung maliliit na, lalo na sa laylayan na si Juan Pasan Cruz ay hindi na alam ang kakainin nila sa isang araw. Meron na lang kumakain daw na isa o dalawang beses na lang. Yung hapunan, wala na. Dahil nga sa sobrang taas ng bilihin. So naghahamon nga ang mga netizen, lalo na sa Facebook, sa Instagram, sa X o dating Twitter, na magsalita po kayo sa inyong nalalaman para matigilan na at ma-reforma o ma-amend ang Concurrent Resolution Resolution Number 10 na akda ni Panfilo Lacson na burden daw sa kanila ang paglalabas ng resibo sa kanilang mga budget, sa tanggapan ng kanilang opisina, para lang maging fair kasi si Juan de la Cruz o si Juan Pasan Cruz ay nagbabayad ng tamang buwis at tapos gagastusin lang ninyo na hindi namin alam kung saan ninyo dinadala ang buwis o pera ni Juan Pasan Cruz na ginagamit ninyo sa inyong budget taon-taon. Ako po si Papa Quen dito sa aking channel. Patuloy po tayo magmimiron, magmamatyag dun sa sinasabing bulong-bulungan na destabilisasyon sa bayan ni Juan Pasan Cruz.